Si Lilit! Anong ginagawa niya dito? Anong ginagawa niya dito? Parang nagalit. Anong ginagawa ng babae dito? Miss Lilith, bakit ka nandito? Sumasayaw na siya. Uy, parang siya ba talaga to? Uy! Ala, uy! Uy, Miss Lilith! Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. So, welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So, for today's video mga idol, ay syempre meron tayong pupuntahan, no? Kasi siguro malakas yung ulan ngayon mga idol. Grabe yung kulog. So, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. At meron tayong pupuntahan kasi update tayo ulit. Baka makita natin yung babae, no? So, sa lahat ng mga viewers natin, huwag kalimutan mag-subscribe kayo at syempre i-click niyo ang bell button para palagi po yung updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. So samahan niyo na ako mga idol kahit maabutan tayo ng ulan ngayong hapon na to. Patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kaya samahan niyo na ako. Tara, let's go. So ayan, no? Sa lahat ng mga viewers natin, medyo malakas yung kulog. Ulan yata. Parang may nakita ako dyan sa loob ng mga damhan. Bilis. Ngayon mga idol, may pupuntahan tayo ngayon. So sa lahat ng mga viewers natin, update ulit tayo. At hindi ko alam kung anong mangyayari. Pero try natin dito pumunta at hanapin natin yung babae. No, dinala kasi ng kanyang jowa eh. So sa lahat ng mga viewers natin hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at syempre huwag kalimutan i-click yung bell button mga idol para palagi po updated sa lahat ng mga bago natin mga upload. Tara. Grabe. Nakakatakot dito. Sobra.
So yun, may pupuntahan tayo. At sana sa pagpunta natin ngayon, may nakikita tayong kakaiba. Oh, grabe yung kulog. Rinig na rinig ko hanggang dito. Uy. So yun mga idol. So sa lahat ng mga viewers natin, hindi basta-basta yung pagpunta natin ngayon dito. Talagang ano, effort, grabe yung effort natin. Ang layo, lakad pa. So patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog, kaya wag kayong aalis, no? Panoorin nyo to. At hindi ko alam kung anong mangyayari sa vlog. Hello? Ano yun? Parang may something dito. Hala. Parang lumalakas na yung kulog mga idol. Parang uulan yata eh. Tingnan ng langit. Oh my God, maabutan tayo ng ulan dito. Nasa bundok pa tayo, delikado. So ayan o, paakyat tayo, paakyat. Ito mga idol, nakikita ito, parang kanal siya. Ito ay daanan ng tubig papunta doon sa baba. Ayan. Daanan po ito ng tubig. Ayan o. Tingnan nyo. Hanggang doon. Kaya medyo may parang daanan siya ba. Pero sa tubig po yan, sa ulan. Delikado dito. Maputik ka kapag ulan. Pero ngayon, ano pa siya. Pero malapit na umulan. Ayan. Ayan. Uy, parang may tao. Sino yan? Parang may tao. Parang may tao dito. Sino yan? Eh. Hala. Hala ka.
Tao. Takbo muna. Parang lakas ng kulog. Lakas ng kulog mga idol. Mga idol. Hala, parang uulan na yata. Uy, uy, tao. Tako! Sino yan? Hala. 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 Si Lilit. Anong ginagawa niya dito? Hala. Anong ginagawa niya dito? Hala. Anong nangyari sa kanya? Parang nabaliw. Anong nangyari sa kanya? Si Miss Lilith nga. Mga idol, uulan na. Anong nangyari sa kanya? Hala, hala, tinatawag niya ako. Parang nababaliw siya. Parang wala sa kanyang sarili. Anong nangyari sa kanya? Hala. Miss Lilith, anong nangyari sa'yo? Ha? Mga idol, sumasayaw siya at parang nabaliw na yata itong babae na ito. Miss Lilith, bakit ka nandito? Lala. Lala, sumasayaw na siya. Uy, mga idol, parang siya ba talaga to? Uy! Lala, uy! Uy, Miss Lilith! Sandali! Anong ginagawa niya dito? Oh, bakit ka tumatakbo? Ito siya mga idol, tumatakbo siya. Anong ginagawa niya dito sa napakarumi na tubig? Parang kakaiba yung galaw niya.
Miss Lilith, bakit ka nandito? Buti na lang pumunta ako dito. Huwag ka naman magtago. Sa mga idol, oh. Hindi ko alam kung bakit siya pasayaw-sayaw. Parang may kakaiba nangyari sa kanya. Di kaya nabaliw ito? Oh, saan ka pupunta? Wala. Wala na. Parang nasira ng kanyang ulo. Mga idol, patawad sa nangyari. Pero bakit ayaw niyang makinig? Parang palaboy na siya. Hindi niya alam. Ala, tumatakbo. Hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Sandali lang. Mga idol, ano kaya nangyari sa kanya? Si Miss Lilith ba yun? Kawawa naman siya. Baka sa daming problema nangyari sa kanyang buhay. Ayan, parang nabaliw. Parang nabaliw na siya. Miss Lilith, nandito ako para tulungan ka. Huwag kang magtago. So yun mga idol, hindi ko inaasahan na makikita ko si Ang akala ko, may makikita tayong kakaiba dito. Gusto ko sanang i-update siya pero hindi ko alam na hanggang dito umabot siya dito mga idol at parang nababaliwala. Parang nawawala sa kanyang sarili. Oh. Uy, lumalakas ng ulan ha. Baka maabutan tayo ng ulan dito, delikado. Sana kaya siya nagtago? Dito siya tumakbo eh. Biglang nawala. Kawawa naman. So yan mga idol ha, hindi ko talaga inaasahan na ganito yung makikita natin. No, si Miss Lilith parang nawala sa kanyang sarili. Ang duda ko mga idol, parang nasaniban eh. Parang nasaniban ng masamang ano. Hala. Yan. Hala. Ang bilis ah. Akala ko nandun siya. Ang bilis niyang dumating dito. Miss Lilith, bakit? Anong ginagawa mo? Mga idol, oh. Anong nangyari sa kanya? Oh. Miss, uulan na, uwi na tayo. Iuwi na kita. Miss Lilith, sandali. Huwag kang alis ha. Huwag kang aalis. Huwag kang aalis ha. Huwag kang... Sandali lang.
Ang bilis sana wala. Mga idol, baka nahawaan na pagkaaswang yung babae. Baka nahawaan na pagkaaswang. Tumakbo dito. Tumakbo siya dito. Hala! Sino yan? May tao ulit. Sino to? Hala! Uy! Anong ginagawa niya? Hala! May dalang itak. Delikado. Mga idol, may dalang itak mga idol para... May kasama pala si Miss Lilith dito. Baka ito yung jowa niya. May dalang itak at parang may pinutol. Hala, yun oh. Delikado mga idol. Mapahamak tayo. Ayun, umalis na. Nandun na siya oh. Sana kaya yung babae? Mga idol, hindi ko inasahan to. Pinutol na yung puno ng saging dyan oh. Ala, parang uulan yata. Sana kaya yung babae? Si Miss Lilith, baka sumama na doon sa lalaki na may dalang itak. So ayan mga idol, napaka-intense ngayon at parang kakaiba yung naramdaman ko. Parang may mangyayaring kakaiba. Oh, ano naman to? Nandyan ulit siya. Miss Lilith, bakit ka paalis-alis at bakit ka tumatakbo? Ha? Hindi mo na ako kilala? Ha? Oh, uy, masama yung... Bakit napakasama ng tingin mo sa akin? Ha? Bakit ka nagtatago? Parang nababaliw ka na ba? Tutulungan naman kita, huwag kang mag-alala. Hindi naman ako masama. Kilala mo naman ako, di ba? Miss Lilith.
Huwag ka namang, para ka namang nakakatakot ka naman. Bakit ka ganyan? Hindi ka naman ganyan, di ba? Ha? Miss Lilith. Uy. Huwag ka naman magtago. Lah, parang kakaiba yung galawan niya, mga idol. Hala. Miss Lilith. Ay! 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 Oh! Ah! Aray ko! Hala! Naging aswang na! Oh, Diyos! Salve mata kita tayo misericordia. Naging aswang na siya. Ay, Diyos ko. Oh, ah, ah, hala, oh. Di ko inasahan to. Nasaniban siya. My God! Miss Lilith, bakit? Hindi ako makapaniwala sa nangyari, mga idol. Naging aswang na siya. Dito pa talaga. Ha? Parang nauuhaw yata siya. Gusto siyang uminom ng napakaduming tubig dito. Yan oh. Napakadumi. Eh, hindi ko inaasahan to ah. Tumakbo siya dito banda. Uy, aray. Nabigla ako. Ayan siya. Miss Lilith, parang natatakot na ako sa'yo ah. Bakit ka nagtatago dyan? Ha? Di naman ako masama. Pagagalingin kita. Ha? Sige. Oh. Sa Patris Benedicti Sancta sit mihi lux undaco sit mihi dux. Vaderi tu Satana nan consolime santo malacolevas. Ipsibi inabibas. Oh. Takbo ka. Mga idol, totoo na talaga. Aswang na to. Aswang na to. Ay. Saan na siya? Dito. Si Miss Lilith naging aswang na.